Good evening. Uh, ito si Mission Impossible. Kamusta na kayo mga camping? Uh, sana makatulong uh, sa iba ang information na ating lalahad. Na, napanood niyo ba yung mga video ng mga pamunuan ng I N C? Yung mga pamunuan nandun sa Manila Hotel, samantalang yung mga tagasunod, ayun, nasa initan at naulanan. Parang hindi yata tama yun, di ba? Ah, ako sa mga yan, bakit ba't sinusunod nila yung mga mga inuutos sa kanila na alam naman nilang mali? Parang parang may magic spell na ano eh, no? Na hindi natin malaman. Lalo, kaya lalong gumugulo ang bansa natin eh. Alam naman natin na yan, pinopondohan ng mga Duterte at ng China, ng D D S, mga politiko na sangkot sa korupsyon. Para nga naman, pag nawala ang, pag bumaba si B B M, ah, papalit si Sara, di magbabalikan na lang sila. Lahat ng, lahat ng kaso nila, mabubura yan. Katulad ginawa ni Tatay Digong noon, diba? Lahat ng pinakulong ni PNoy, pinalaya niya. Ewan ko ba, bakit may mga naniniwala pa rin talaga? Kawawa naman tong bansang Pilipinas. Talagang nababaon sa mga katulad nila. Kung gusto nila ng transparency at accountability, dapat ino, doon pa lang sa Pharmally, sa panahon ni Tatay Digong, nag-ingay na sila. Eh ngayon, ngayon, di ba ayaw nilang, number one, ayaw nilang impeach si Sara. Samantalang si Sara, lantaran ng pagwaldas ng one hundred twenty-five million sa eleven days lang. Hindi maipaliwanag.
Grabe. Tapos, ayan, sinisigaw ng mga mga D D S at ang I N C. Siyempre, sasama dyan ang K O J C tsaka J I L. Ang mangyayari niyan, gusto nilang pababain si P B B M. Papalit si Sara. Tayo mga Kakampink, nandun tayo sa tama. Pag may ginawang maganda ang presidente, siyempre re-recognize natin. Kapag may mali, di ba, dapat yun, lumalaban tayo. Eh sila eh, sigaw lang, sigaw, sigaw lang sila ng sigaw ng bumaba si B B B M. Pero ang totoong hangarin lang naman nila eh, magsibalik lang naman sila sa pwesto at ilagay si Sara. Pag nalagay si Sara sa pwesto ulit, kawawa ang Pilipinas. Mangyayari naman, baka mas masahol pa. Ilang hindi nala, ilang hindi nakikita ng iba. Kaya nga eh, salamat. Ah, on point, nandiyan ka. Tama sana si Leni lang presidente talaga eh. Dinaya lang, lantaran. Simula't simula eh, di ba? Pagka ano, one point, one point. Thanks for watching ah. Yung planado na talaga eh. Simula't simula eh. Pananaluin nila si B B M at alam nilang kayang-kaya nilang pabagsakin si B B M ng six months lang. Dahil hawak nila eh. Hawak pa nila nun eh. Eh hindi nangyari. Yung mga kinuha ni B B M, mga dating tauhan din ni PNoy na mga galing. Talagang maayos. Buti na lang, planado na eh. Tat-, yung T N T trio na nagsasabi na ng daya, planado na yun, pakawala nila Duterte yun. Ang mangyayari nun kung sumama ang Kakampink sa ginusto, gugustuhin ng T N T trio na mag-ano, mag-aklas, ang mangyayari nun, ang, ang mauupo si Sara eh. Inuudyo ka lang ang mga Kakampink eh. Pero tama yung na hindi, hindi tayo naudyukan dahil alam, alam natin lahat ng Kakampink may aral.
At, at hindi katulad ng mga D D S na naniniwala lang sa mga sabi-sabi, sa mga sinasabi ng mga D D S fake news vlogger. Eh halos lahat naman ng tayo, di ba, may aral. Eh tama lang yan. Hintayin nila sa, sa November thirty yung ating rally. Yun ang tunay na rally, hindi katulad ng kung, kung mag-pag-iisipan lang eh, di ba? Kung isipin mo, saan kukuha ng pondo ang I N C, ang K O J C at ang I N, ang J I L? Nakabas pa yung mga yan. Hinahakot ng bus para umattend lang. Samantalang yung, yung September twenty-one, kusang loob ang taong pumunta sa Luneta at sa uh, People Power, People Power Monument sa EDSA. Walang sapilitan yun, walang ano yun. Kusang ta-, kusa mga tao. Kaya nga sinakyan ng mga D D S para manggulo. Alam nila, planado lang pabagsakin ang gobyerno para ilagay nila si Sara Duterte. Ayun, sabi nila, sabi ng I N C wala daw politika. Eh samantala nagsalita na naman si Marcoleta. Eh si Marcoleta, nagtataka ako ba't nanalo yan eh. Kahit bata hindi boboto yan eh. Kaya nakapagtaka. Yang, yang mga ginagawa ni Marcoleta sa investigasyon sa Senado na pagprotekta sa mga Discaya, halatang-halata eh. Halatang-halata na yan. Kaya nga tinatawanan na lang ng mga retired justices ng Supreme Court yan na low ranking daw talaga. Kahit nga sa Kongreso, di ba? Tamimi yan kay Congressman Jinky Luistro eh. Hindi, hindi nakaporma yan eh. Yan si Marcoleta. Kung pwede nga lang sana may mag, ano eh, may magumpisa na matanggal yan sa Senado. Malaking mag-aaksaya lang tayo ng tax dyan eh. Katulad ni Robin Padilla. Talagang guguluhin lang yan ang Senado. Guguluhin lang yan. Dapat yan talaga dinidisbar.
Etong etong rally nila ngayon, magdudulot lang ng traffic, ng gulo, ng pagkakawatak-watak ng Pilipino. Hindi tulad ng rally noong September twenty-one, kundi lang pinasukan ng mga D D S, ng mga bayarang D D S para manggulo, hindi naman magiging magulo. Napakaganda nga nung ano eh. Maayos sana eh. Yun ang, yun ang tunay na pinaglalaban ng Pilipino. Yun ang tunay na hinihingi, humihingi ng transparency. Hindi katulad, kung humingi silang transparency, ba't di nila isigaw? Isigaw na ikulong si Sara Duterte, ikulong si Joel Villanueva, ikulong si Jinggoy Estrada, ikulong si Chiz Escudero, panagutin si Zaldy Co. Yun ang mga dapat. Hindi yung hindi yung kung ano-ano yung mga, kasi planado na talaga eh. Kahit si Chavit Singson, di ba, nung interview, nabayaran ng mga general. May pondo. Gusto nila mag-revolutionary government daw. Tapos sino mamumuno? Sila na naman. Ay di, lalo magiging magulo. Hindi ako bumoto kay B B M. Kakampink tayo. Hindi ko rin yung binoto sila Sara. Pero mas, mas okay pa ang mga ginagawa ni B B M kaysa kay dating Pangulong Duterte. Pero sana mas okay sana kung si Leni Robredo ang nanalo. Para lahat may accountability. Sana para lahat yung mga yung mga dating dating mga inaakusa kay sa kanila nabigyan ng katarungan. Hindi katulad ngayon. Kundi pa siguro gina, Diyos na ang gumawa ng paraan para mangyari ang baha, yung lindol, Para imulat ang tao kung paano sinira ni Tatay Digong ang Pilipinas. Sa kanya nagmula ang korupsyon. Nadulas na nga yung ano ni, ni, ni Discaya, di ba? Yung babae, yung babaeng Discaya. Sa panahon ni Tatay Digong, nagsimula ang korupsyon. Doon sila namayapag, namayagpag. Kaya sana maging mapagmatyag tayo. Mapanagot sana. Hindi lang yung mga kontraktor, hindi lang yung mga city engineer, kundi yung mga politikong sangkot. Tulad nila Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, lalo-lalo na si Sara Duterte. Kawawa ang Pilipino. Kawawa yung mga future generation na maiiwan natin kapag nagpatuloy yan. Di ba? Tapos, may manghihikayatin pa tayong sumama. Ano yun? Siguro yung mga, ang nahihikayat lang nila yung mga talagang mahina ang pag-iisip eh. Sasama ka, hindi naman, wala namang ideology na pinaglalaban, kundi pansarili lang. Gusto iupo si Sara Duterte para may absuelto lahat ng mga sangkot sa korupsyon. Diba? Kaya dapat talaga mamulat ang Pilipino. Nasa, nasa, sila ang bumoto kay B B M eh. Sila bumoto kay Sara. Ngayon, sila nag-endorse. Ang J, ang I N C ang nag-endorse kay B B M. Ngayon, sisigaw sila. Pababa. Paano hindi, hindi pumabor sa kanila mga sitwasyon eh. Simula na naupo si B B M. Kaya ganyan sila. Sa dami ng ilan trilyon ang almost thirteen trillion ang ang inutang ng Duterte administration. Pagpalagay na natin isang trilyon lang ang nakuha ng mga Duterte dyan. Kayang-kayang magbayad para mag-stabilize ng gobyerno si Sara Duterte.
Yan ang yan ang plano. Bukod pa dyan, suportado ng China yan. Kasi papabor sa China pag si, si Sara Duterte ang uupong presidente. Kaya yan dapat ang bantayan natin. Papabor sa China yan. Alam naman natin na maka-China yung mga yan. Mababalewala yung pinagla-, yung pinanalo natin sa arbitration sa West Philippine Sea. Kahit nung panahon ni Rodrigo Duterte, di ba? Tatay Digonyo. Talagang lantaran na pinamimigay niya ang soberanya ng West Philippine Sea. Kawawa yung mga mangingisda. Kawawa pati mga mga Coast Guard natin noon, di ba? Imbis na ipagtanggol niya, pinagagalitan niya pa. Dapat yan. Dapat sa susunod na eleksyon, dapat maging mapanuri talaga. Dapat maging solido tayo. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang, walang bibitiw sa mga camping. Yung fifteen million, sana madagdagan pa yan bago mag twenty twenty-eight. Sana tumakbo si Mayor Leni Robredo para mabago naman ulit ang takbo ng gobyerno. So mga kasama, hanggang dito na lang. Sana suportahan niyo tong YouTube channel ko ha. Please, please subscribe naman para tayo sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon. Salamat.